Hi guys, ang ganda ng panahon dito sa aking kinalalagyan. At puntahan natin yung sinasabi nilang may museum dyan sa harapan na may mga rockets daw na malalaki. Kaya samahan nyo ako at i-discover natin ang lugar na ito dito pa rin sa East England. At eto na nga guys, nakita ko na ang aking hinahanap. Napakalaki po pala niya at ang haba, haba-haba talaga. Ayun, nakabakod po ito at secure po ang mga kanyon na nandito. Sa Mixed Military Museum po ito dito pa rin sa bandang East. Kaya samahan nyo ako ngayong hapon. Mag-iikot-ikot tayo dito at titingnan natin kung ano pa ang mga magagandang tanawin na nandito sa lugar na ito. Of course, nandyan pa rin ang rocket na yan. Maganda po siya at mahaba at tunay na tunay na rocket po ito. Dito naman po ito kuha sa may likuran o nakikita nyo ang taas niya at ang tirik ng araw ngayong hapon sa 23 degrees sa aking kinalalagyan. So medyo mainit po ang panahon. At dito naman po sa bandang likod, makikita natin na may tangke dyan na vintage. Ayun, lumang tangke na po ito pero napakaganda niyang tingnan at nakadisplay po ito sa bandang likuran ng museum. Ayun, katabi niya isang malaking kanyon pa rin. At nakatakip naman ito, hindi naman siguro to puputok. <laughs> Kaya samahan niyo pa rin ako at ito yon, Krupp K38 21 cm Canyon. Ayun, hindi ko alam kung anong ibig sabihin na yon. Mag-research na lang po kayo. <laughs> Basta tingnan natin kung ano lang ang nakikita natin sa ating paligid. Ayun, at isi-share ko po ito sa inyo. Paki-subscribe na lang po ang aking channel para updated kayo sa aking mga discovery.